Dito muna tayo.
Palipasin natin yung ano, hangin.
Palipasin natin dito. Saglit lang yan.
Pero ang dilim talaga doon, no? Grabe, oh. Malakas, oh. Kinab- kinubira niya talaga yung central side.
Tayo,
Sige, sige. Avenue of Stars.
Ang dami pa.
Talaga, oh. Dito na yung marami kasi doon sa Avenue of Stars. <clears throat> Ayun, papunta na doon sa inyo. Hmm. <coughs> Dire-diretso na sa gilid, oh. Labas na tayo doon sa may ano, sa may Times Square. Ay, Times Square. Time Clock, ano, Clock Tower pala. Sino kayo? Update kayo? Ayun, oh. Mga huling gala-gala natin to sa P S T. <laughs> Kahapon sa Sai Kung. Ngayon sa P S T. Oo. Gala-gala sa P S T.
Sure na yung Sunday na uwi.
Wala pa yung ticket, pero pag mayroon na, sure na. One way, one way flow. One way Ayan. Andito ang pag ano, ano. Yun guys, ang aming pinuntahan dito guys, si Doraemon. Pinagkaguluhan ng mundo. Mundo ng mga photographer. Ano bang meron kay Doraemon? Beng, okay yata dito, Beng, oh, Beng. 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 Ayun, iwanan na natin si Doraemon guys. Si Doraemon. Nandito pala yung walang tao eh. Ba't ganun nag... <laughs> Oo, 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 andyan na. May ulan, may ulan. Grabe, oh, dilim. Dilim na maliwanag dito. Doon ang dilim isa. Sunny and stormy, me, me, me. Ayan, nagsitakbuhan na yung mga tao kasi may ulan. Maliwanag dito. Doon, no. Tingnan nyo. Oops, uy, uy, uy. Woo!
Wow, grabe, oh, malaki. Dito tayo, tago tayo dito. Tago, tago. Tago sa hangin. Dali, wag. Kailangan makasilong tayo. Halika kayo. Uy, grabe yung... Ang dilim. Ang dilim.
Dito muna tayo.
Palipasin natin yung ano, hangin. Pero ang dilim talaga doon, no? Grabe, oh. Malakas, oh. Kinab- kinubira niya talaga yung central side.
Tayo. Tayo. Ay, naglinen.
Sige, sige. Doon sa malapit sa ano. Sa...
Ah, saan sila eh? Nay, amo pa yan.
Nauna na, guro sila ini.
Ginagawa nila dito.
Ah, grabe, oh. Wala lang, ang lakas ng hangin. Oh, grabe doon na sir. Ah, ayan. Hoy, grabe, wala na talaga makita, Lord. Sa ganda ng sa ganda ng panahon, pero bigla nang binuhos ang ulan. Ayun, luminis tuloy ang Tsim Sha Tsui. <laughs> Luminis siya, guys. Oh, grabe, oh. Kanina ang ganda-ganda ng ano. Ang ganda-ganda ng panahon. Napaka-blue ng langit. The sky is so blue but now it's gray. <clears throat> Punta tayo doon sa may ilalim ng ano. Oops. Oh, yan.
Oh my gosh. Uy! Uy! Uy, grabe. Uy, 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 uy. Uy! Talagang iba to. Iba talaga to eh. Sandali lang, off ko na guys. I-off ko na. Ayan, lumiwanag ulit. <laughs> Nahawi tuloy yung ano sa sa Tsim Sha Tsui. Grabe kanina eh. Bigla na lang bumuhos ang malaking lakas na ulan. Kaya yan, naulan tuloy. Basa tuloy. <clears throat> Ayan, parang walang nangyari guys. <laughs> Bigla na lumiwanag. Yan, balikan na naman yung mga tao. Kanina nagsitakbuhan. Nag-clear na naman ang sky.